Ganito malaman kung sira na ang motor o stator ng electric fan sa pamamagitan lang ng wire. Hindi tayo gagamit ng tester, kapirasong wire lang. So ganito ang gagawin ninyo o gagawin natin. Tanggalin natin sa saksak, baka makuryente tayo. Paalaala yon. Tapos mag-open tayo doon sa linya ng capacitor, kahit alin dyan. Open natin pareho. Tapos hanapin natin yung wire na galing sa power cord na hindi dumadaan ng switch. Papunta siya ng motor. Yon, doon sa may stator. At yan yon. Dalawa kasi yan, yung isa papunta ng switch. Huwag niyong gagamitin yon. Ito ang gagamitin ninyo. Minsan, hindi ganyan. Minsan nakadiretso lang siya ng dugtong. Pero parehas lang yan. Tatanggalin lang natin yung cover niya, yung insulation na. Pero kung nakadugtong naman, putulin lang ninyo. Tapos, ikakabit natin yung kapirasong wire, yung dulo. At yung kabilang dulo naman ay ikakabit natin doon sa isang linya ng capacitor. Pero kahit alin dyan ang gamitin nyo sa dalawang linyang yan, pagkabit natin. Pagkakabit natin yan, subukan natin yan na paandarin kung andar. Kung di andar yan, so may sira. Ayan. So, sinaksak natin, tapos lalagay natin sa 1. Okay? Yan. So, hindi siya umiikot. At pakinggan ninyo kung umuugong. Pero kung hindi umuugong at hindi umiikot, kahit saan sa 1, 2, 3, ibig sabihin sira niya yung stator niya. Okay? Sira na siya. Hindi na siya pwedeng i-repair, papalitan nyo na. Okay? Pero kung umuugong o kaya ay umikot siya, ibig sabihin hindi pa sira yung, lubusang sira yung stator niya. Pwede pa siyang i-repair. Pwede pang i-repair yung motor. Kasi ang sira lang niyan ay yung kanyang thermal fuse. Maaring palitan lang siya, yung thermal fuse, o maaring i-bypass. Katulad ng pinakita ko. Okay, ganyan, ano, pagka sira na, ay wala na, palitan na ng motor.